Good morning mga idol. Ngayong araw tuturuan ko kayo paano magluto ng pinakamasarap na tinolang manok. Ito po yung mga ingredients niya: luya, bawang, papaya, ang sibuyas, kamatis, manok, at syempre ang mahiwagang kangkong. Walang mas maganda guro kung lagyan natin ng background music. Ayan, edi maganda. Lagyan natin ng konting mantika. Tapos, lagyan natin yung luya. Ayan, kinakamay lang yan eh. Kasi habang nagbibideo ka, ikaw pa yung nagluluto. Yan, lagay na natin yung sibuyas. Ayan, ganyan, ganyan yung paglalagay, yung tamang paglalagay. Ah. Ayan po, tingnan nyo maigi. Walang kukurap ng mata. Halu-haluin natin ng konti. Ilalagay natin yung kamatis. Ayan, ayun. Ganyan, ganyan lang yan eh. Nawala na naman yung sound ko eh. Ang kulit ng sound to. Lagyan natin uli. Hmm? Ayan. Ganyan. Huwag ka kasing mawawala-wala nga eh. Nasisira yung concentration mo dito sa pagluluto eh. Ngayon, ilagay na natin tong mga manok. Ayan. Para halu-haluin niya natin ng konti hanggang sa maluto. Ganyan lang yan eh. Ganyan lang po yan kadali eh. Ngayon, tabunan muna natin to hanggang sa medyo na ngayon. Ayan. Pagka maluto na siya, lagyan natin po ng tubig. Parang mukhang nasunog pa yata ah. Nakalimutan ko ah. Ang dali ko lang umalis eh. Mukhang nasunog pa.
Ayan po. Pakuluin natin ang pakuluin hanggang sa kumulo. Tapos, ilagay na natin tong papaya. Ayan. Ganyan, ganyan lang yan kadali eh. Yan, konting halo lang. Ayan po, tingnan niyo maigi. Mukhang nasunog pa yung sabaw. Pumula yata yung sabaw. Ayan, nakalimutan ko pa yung tanglad. Ilagay natin ng tanglad. Tapos, lagyan natin ng konting seasoning. Ayan po. Ayan, seasoning yan. Para maganda yung masarap yung lasa niya. Para tuwan-tuwa naman yung mga kain. Tsaka ito, ito. Kon- lagyan din natin to ng patis. Patis. Ayan po. Ayan, konti lang. Saka paminta pa pala. Nakalimutan ko naman yung mga ano nito eh. Na? Ayan po, okay na yan eh. Pwede na yang kainin ng isang daang tao.